BG23.
Mga idol.
Yun.
Yun.
Meron kaming plano ngayon.
Meron kami set up ngayon bago yung
Para Para malaman namin kung saan yung itong kaibigan namin
meron tayong gagawin, no? Si Stick Boy.
Boy, ganito gawin mo, Tikboy. Kunwari, Ibihag mo si Kidlat.
Bihag mo si Kidlat.
Gawin mo bihag mo. Kidlat.
Ibihag mo si Kidlat. Tapos, oh,
Ambus ka na
Sasabihin ko sa
pag masabi na nila kung saan din nila si Buster, doon na ninyo aatakihin. Ha? Pero yung kamay mo, nasa likuran.
Kunwari mo lang,
Pero hawak mo yung baril mo. Ha?
Ibutang na ko dito sa likod.
Hawak mo yung baril. Tapos si Tikboy yung magdala sa iyo.
Kunwari ikon gapos.
Para makatugan sila kung asa si
Para pagsabi ni Tikboy na hawak ka na, hawak na ka nila. Dito na sila maingon nga pangutanon ng Tikboy asa si Buster gidala. Para mabalaan na to ba, masundan yun na to. Ha? Ganito na yung gawin natin. Tapos pag sinabi na nila na ganun, na andun si Buster, doon na, makipagbarila na kayo.
Tarahan ito.
Huwag niyo nang ano, patagalin pa.
Walang ititira na buhay.
Pero kayo, nasa likuran na kayo.
Oh, si Takil.
Tatago lang kami. Kami hawak ng ano mo. Kamera.
Andito, andito mas pao, si Black Ghost. Si Fox. Alalay lang kami.
Alalay lang kami.
Alalay lang kami.
Magtatago lang kami sa
Pag ano, pag gira na.
Hindi kami mapakita sa inyo.
Atake kayo.
Oh, pero nasa likuran nyo lang kami, ha? Magtatago lang kami sa damuhan. Tapos ano na, yung
Pag enkwentro na, lalabas na kayo.
doon na kami sa Ganun lang.
No.
Ha?
Ikaw, Tikboy, okay ka?
Ganun lang yung kasimple yung gagawin nyo.
Okay ka?
Agree ka ba, Tikoy? Ha?
Yung simpleng gawin na.
So yan mga idol, no? Ganito
Yun yung usapan namin. Sa likod lang kami. Kunyari, ginapos si Kidlat.
Lang kayo sa ano,
Sabihin ni Tikboy na hawak na niya si Kidlat. Swapping, ibig sabihin swapping. Sabihin na kung saan si Buster, isuswap itong si Kidlat, sasabihin ni Tikboy. Tapos kunyari lang yung mga idol.
Sabihin mo na
Pag nasabi na kung saan,
ganito, sabihin mo, mga badi, nahuli ko na si Kidlat. Ganun.
Babaril na nila kami, sa likod lang kami. Pag magkaroon ng putukan, saka pa kami lalabas.
Ano man ang
Yun yung ano.
Basta hawak mo lagi yung baril mo sa likuran mo, ha?
Subaybayan yung mga idol. Yung plano namin ito. Baka mag-success ito.
Sabihin mo.
Para masundan namin. Masabi kung saan tinago o dinala si Buster.
Tapos kapag nasabi nila na kung nasaan si Buster, Atakihin nyo na.
Kung nasan dinala si Buster, kayo na bahala.
Sige.
Atakihin na namin.
Kami yung
Tapos bitawan ko si Kidlat.
Oo.
Lagi naman yung sikbit yung baril niya. Sa likuran yung baril.
Nasa likuran yung baril ni Kidlat.
Nakaganon lang siya sa likuran, no? Kumbaga, kunwari, tinali mo siya.
Parang tinatali mo siya ba?
Pero walang tali. Para naman.
Hawakan ko lang yung kamay niya para hindi halata.
Hawakan mo ng kamay, ganun. Pero yung hawak niya sa likuran is baril.
Dapat, Commander Kidlat, ang gawin mo, paika-ika ka.
Ha?
Ganun ka.
Sabihin mo.
Sabihin mo Kidlat na traidor ka Tikboy.
Traidor ka, Para maniwala talaga sila
Tikboy, ganun.
Oo.
na ganun yung ano nila, na papasok sa isip nila na huli ka na. Yan.
Pero plano natin yun.
Oh, para matuwa sila manager kung baga makita nila ba, no?
Tuwa mas sila kay reward.
Ganunin mo, tutukan mo ng
Reward ba ito na?
Ang reward may lagi apas.
baril si, ano,
Ang reward.
Mo man lang apas.
Kidlat.
Sige, sige.
Yung pira yung ano nila.
Pira ba?
Pira lang yung habol nila.
Hindi naman niya makipagsapalaran kung ano, di ba?
Walang pira.
Oh, walang pira.
Pira-pira lang.
Malaki yung reward sa kanila, kabaster.
Pira na may kuwan dito.
100,000 daw.
100,000.
Pauna pa lang yung bayad. Sabi ni ano.
Ito. Mas malaki din ito.
Bonus pa lang daw yun.
Ha?
Bonus.
Bonus pa lang daw.
Bonus?
Ito?
Pero kapag nahuli daw nila, 500,000 daw.
Kidlat. Si Kidlat.
Oh, ang laki naman.
Malaki yung bonus nila pag mahuli to.
Malaki. Malaking patong ito. Kidlat.
Ito mga kamatakot ko bala sa'yo.
Sige.
Okay.
Mga itong kuwan.
Sa plano na. Ito na yung
Ano?
Commander, kung bala, Commander.
plano natin.
Boy.
Ano, Commander?
Sige.
Sige.
Ingatan ako misyon sa inyo.
Deal, deal, deal.
Galingan yung tikboy.
Tumoy ko rin, Commander.
Boy, galingan mo. Galingan mo.
Deal, deal.
Galingan mo, bro.
Sige.
Bro, sa likuran lang tayo palagi, bro.
Oh. Para ano?
Boy, galingan ko ito, boy, ah.
Para ma
Hug mo na, para.
Iyo.
Bigay mo yung ano,
Iyo rin namin.
Yung kamera.
kamera mo ka.
Sige.
Bigay mo ka Jipog. Yung baril mo, yung baril mo.
Basta ang plano. Ano na yung plano?
Dapat mo, dapat nakanda na.
Lagay mo sa likod.
Na, tignan mo na natin marami pa itong bala.
Yung bala, wala na.
Na ba?
May
Itong bala.
Basta hawak mo lagi yung baril mo, nakaganon ka, oh.
Yung gagawin natin.
Sa likuran.
naka-ready na yan.
Ika ka lang.
Ano ba? Ganyanin pa niya ako?
Huwag na, huwag
Huwag na, huwag na, huwag na.
Hindi na, wag na.
na.
Hindi na?
Kunwari.
Hawakan lang yung kamay mo.
Hawakan ko lang yung kamay mo.
Oh,
Ganyan, ganyan.
Ganyan na lang.
ganyan, ganyan, ganyan.
Ganyan.
Dapat yung baril mo, hindi to sa kamay.
Kamay mo lang. Sa kamay mo.
Tapos,
Madali naman ito magbuting.
Lagay mo sa kamay.
Oh, madali na. Sige. Naka-ready na yan.
tapos kunyari lang to ha.
Oh.
Paika-ika ah. Ika-ika.
Galingan nyo, ha?
Galingan nyo, paika-ika ba?
Para mabutan natin si Buster. So mga idol, sana gagana yung taktika na ginawa namin mga idol. Para naman ano, para naman malaman namin kung nasan din nila si Buster.
Magpalayo-layo lang tayo konti bro. Huwag na kayo sunod masyado.
Yung
Para di tayo masundan. Baka makahalata ba? Paunahin muna natin.
Tingnan natin mga idol. Oh. Tingnan natin kung gagana itong ideya namin. Pero siyempre, handa din tayo. Anong mga posibleng mangyayari. Bahay dito mga idol. Oh. Bahay ito. Ito yung dati na sabi ni Kidlat, ito daw yung dating kampo nila.
Sagbot, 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 sagbot pa dito makita.
Pwede!
Uy! Uy!
Takpan na ako sa kidlat.
Yan, katikboy ba?
Ikaw, Traidor ka, Tikboy! Asa na si Buster?
Ay, dakpa!
Asa na si Buster?
Bagas ang puta na asa naman nadakpan.
Dito, nidakpan ako na eh.
Gago ka, Tikboy.
Traidor ka talaga!
Ano ginawa ng Tikboy ba?
Ha?
Masahan ni Katikboy.
Pero, asa si Buster?
Kaya mo kumpiyansa.
Asa man si Buster?
Buster?
Oh, asa si Buster daw?
Ay, Buster. Ano mo kumpiyansa? Pain na, pain.
Kain na. Asa man si Buster?
Di na ito na.
Ano pa yung si Buster? Nidakpan na ako si Kidlat.
Di na ito kumpiyansaan. Ambis sa si Kidlat, ihatag na mo si Buster.
Asa sa si Buster?
Kung saan may asa si Buster, ambis sa si Kidlat.
Dili lagi pwede.
Pain na ni, pain.
Tanungin niyo muna ako kung saan si Buster.
Kidlat. Kidlat.
Oh.
Ila pa kas ko ha.
Kaila ko sa inyo ha.
Hindi.
Magpadala ko sa inyo ha.
Traidor gyud kay ka mga klaseng tao ka.
Pero asa si Buster?
Tanasa ko. Traidor ka klaseng tao ka. Ano ni walag magastong grupo. Sabay na sila. Ha?
Mangutana sa ko. Uban ko sa inyo ha. Pero asa si Buster? Nasaan si Buster?
Atras gamay.
Sa asa na location si Buster karon gibutang.
Yan na ko pinsan stick boy traidor na.
Dili ko traidor. Kung traidor pa ko, gidala na nako sa inyo si...
Ano ba?
Wala na ako gidala sa inyo si Kidlat. Asa man si Buster?
Ano, Master Buster? Dala na mo dito kay Pan. Tawagin ka si Juan, manager.
Tawagin, tawagin. Dali, kayatag na ko ni Kidlat sa inyo.
Uban ko sa inyo ha.
Oh, pre.
Mukuyog ko.
Oh, Commander. Oh. Ano na diri tubangan na mo kidlat. Dala ni Tikboy. Ang plano ni, mangutana mo sila asa mo. Amo na yung sulti, asa mo. Sige, traidor ni Stick Boys to aba. Ikupinsaan eh. Ades manager daw. Turi ako. Yo, manager, mga hapon. Kidlat ba, nadapan ni Tikboy. Mangutana mas sila daw bihag. Buster. Oh, sige. Asahan man ka ni Stick Boy, manager. Hindi mo kaning tao dati. Yung may kailanin. Tuhan na ni. Karon pa may nagkita ani ba?
Boy. Mangutana sila. Kung asa si Buster.
Ne, alerto lang ba mo? Ayaw lang magkumpiyansa daw.
Asa daw si Buster?
Karong uban ko sa ila ha.
Oh, sige, manager.
Kuyog ko sa inyo ha.
Okay, bye-bye na. Atras gamay.
Pero kapalit ni Buster. Asa man?
Ito ka, manager.
Buster, na dito?
Oh.
Sure ba?
Kami pa may kano nimo. Kung mo na makakmek.
Tara! Tara! Malaki, malaki, mabuti!
Ano?
Wala! Wala, gi!
Kadaghan ba?
Kuka, kuka, kuka.
Kala ninyo? Ha?
Wala, wala. Dali. Dukbok.
Kurot tuloy.
Si Big Boss na isa no?
Dili na.
Ha?
Tauhan na ni Big Boss.
Tauhan ng Big Boss na.
Oh, hana.
Abi niyo, madutlan pa og bala.
Dali lang kayong kausap eh.
Ibalik na ang agimat sa kuha.
Tiwasi, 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 tiwasi.
Tiwasi. Boy. Patya. Mga ulol. Karon kabalo na mi asa si Buster.
Ah, tiwasi na, Tikboy.
Success yung ano namin. Plano. Sabi nila ngayon kung saan si Buster.
Buhos niyo galit sa kanila.
Doon naman magsisimula yung susunod na hakbang namin.
Lihok ko na isa pa ba? Na isa ko, kanakili daw.
Yung mga idol.
Ha?
Bro.
Dali.
Akala ko ano, tayo.
Success yung plano natin, bro. Ngayon alam na natin kung saan si tinago si Buster.
Tamaan doon ah.
Grabe.
Harap ito yung itago, bro.
Manager daw.
Si Buster daw.
Na si manager. Na si Buster naka-manager.
Hinawakan ni manager.
Location nandito lang sila.
Dire dapat.
Oh, nara sila diri ah. Pero ang istorya ato, wala daw dira pero nara sila diri ah.
Dili data.
Gilad ra ta.
Ila dito.
Gilad ng karding. Kamalo na kuha ng karding.
Nandito na pala si ano, Buster.
Di ba mo to istorya nila?
Kunyari yung sabi nila na isinakay daw sa motor.
Oh.
Kunyari lang yun. Ito totoo yun.
Dito siguro.
Kung pa sana yung tatlo ba? Buti na, no?
Yun.
Tinamaan ninyo.
Nalaman na namin kung saan talaga si ano, si Buster.
Yan, punta tayo sa manager.
Oh, siguro.
Yun yung mga idol.
Pero ang malakas na kalaban natin dito, si Carding, si manager, si Big Boss.
Next step natin gagawin. Yun na.
Yung tatlo.
Yan. Maraming salamat.